Tay Bertumik.
Ay!
Hain ka na.
Libat!
Hain ka na.
Libat! Libat!
Pira ini? Tulo!
Uy! Libat ini, Nonoy!
Mga pre, may nabalitaan gad ako ni parabulong na ang pangaran Bertumik. Imapabulong ako sa akon mata kay bagan 13 na kamo kabilog. Diyan
Bulong ko mga ani na pilay ko gangina.
Man. Dali na, mga pre, kay mapabulong kita para makarayo na kita.
Ay, boss, asiste man na kay bagan magutom na. Kita kakaon pa ni aga.
Amo ngani. Sira may maabot man didi na mga mapabulong sa aton, man. Kay, ay, bagan masakit man gad sa tiyan ini nga aton sitwasyon.
Kwarta la kita, ay, okay na.
An aton sukot sa inda, 500 lang.
Ay, okay.
Pero kung dili naton sila mapaayo, mabayad kita sa inda sang 1,000. No?
Opo.
Okay. Sige, sige, sige. Oo. Mahulat na kita san ano, san Mga mapabulong sa aton.
San ko siya? <laughs>
Uy! Ba? Di, wala pa gad ini.
Grasya, blessing.
Sige, hulat ta. Pag-ayuhon ta dayon ini kay para makakaon. Magutom gayud.
Sistema. Magutom na akong tiyan.
Sige. Ano pa sa ko na mga sakit sa ninda?
Tay Bertumik. Basi may mabulig ka na la sa akon. Ini ginasakit ko sugad laki. Ban kini kaya antuson.
Oh, kay nano man, Toto, an imo sakit, Toto?
Nagkadto la ako sa suba na, ano kay nairot na ako sana eh.
Ay, nasobrawan ka. Wala ito dito na aton, ano,
kaya aton sana eh.
Libro.
Ka na la.
Ay, basahan tayo sa aton, ano, Latin.
Ay.
Gusto ko na magte.
Ano pong libro?
Ah, di na.
Lanit.
Pangoy na lang.
Basahan ta ikaw sa Latin. SB, ang Hardware Corporation.
Ah, day. Ito na gamay, maganda na akong lawas ko.
Maayo ka na, Toto.
Ay, oo.
Maayo ka na. 500. Okay.
Pass.
Pwede ka na kauli, Toto. Next. Uy, ano sa ning sakit? Uy!
Apa! Apa! Gana.
Apa! Anong sakit mo, Nonoy? Ay, dili ka naka, ano, dili ka naka, apa ka? Uy! Wa didto an aton, ano, mahiwaga na battery.
Oh.
Wa didto an aton mahiwaga na battery.
Okay, boss.
Salamat. So, ay, dili ka na ako. Ano, ano? Daw?
Ay, nag-istorya na ako.
Uy! 500! 500! Yan.
Salamat, boss.
Pwede ka na kauli.
Maraming salamat.
Opo, opo.
Okay.
Next, next. Uy, nano ini kay? Ha? Ay, buta ini. Buta ini, boy.
Opo, boss.
Daw. Ay, buta. Kuha na didto an aton inan. May isad pa kita didto na formula. Kuan. Aw, adi na gali. Adi na gali. Ay, habi, habi. Adaw. Buta gali ini na aton kuan. Anay la kay banyusan ta ini sa ano ho.
Panyawan.
Anay ini panyawan ini.
Uy, nakakita na ako.
Uy!
500? Salamat.
Sige, makauli ka na. Makauli ka na. Paalala ko lang sa iyo, ano? Pag mapaayo ta kamo, mabayad kamo sang 500. Pero pag dili ta kamo mapaayo, kami an mabayad sa inyo san 1,000. Sige na. Next, next. Uy, ano ini? Uy!
Ay, bungol!
Bungol!
Bungol kayo!
Ano, Toto? Ano imo sakit, Toto?
Ha?
Ay!
Bungol!
Bungol gayon. Taga diin ka, Toto?
Ha?
Ay!
Bungol!
Kadto ay iton aton didto. Kitaa anay didto an aton mga formula. Kung may mga formula pa kita didto, mga bulong naton.
Ano po, boss?
Uy, okay.
Celebration.
So, amo ini an aton panyo na makapangyarihan na panyo. Taga diin ka ngani, Toto?
Ha?
Ay!
Labor.
Habi anay, kay punasan ta an imo talinga. Taga diin ka, Toto?
Taga, ano to, taga Milagros.
Uy, maayo ka na. Maayo, 500. 500. Okay. Pwede ka na kauli, Toto. Oh, next, next.
Tay Bitumic, hain ka?
Uy!
Hain an dalan? Buligi niyo ako.
Ay, didi, didi.
Uy, gindamo sang parabulong.
Uy, ako daw.
Nanong sakit mo, Toto?
Adi, gindamo ka, Tay Bertumic.
Ay!
Hain ka na?
Libat!
Hain ka na?
Libat! Libat!
Pira ini?
Tulo!
Uy! Libat ini, Nonoy!
Libat gayod!
Aw!
Flavor!
Gamitan ta ini san baby powder. Gamitan ta ini san baby powder, anila. Libat ka, Toto?
Piyong!
Piyong!
Maayo na ako.
Uy, pira ini?
Sad.
Ah, maayo ka na, Toto.
500.
500.
Salamat, Tay Bertumik. Makauli na ako.
Boss, na ini, boss. Hindi pa kita nakakaon pa ni aga.
Amo ngani, boss, baga nagasakit nag <laughs> SB, ang Hardware Corporation.
Ah, day. Ano na akong lawas ko?
Maayo ka na, Toto.
Oo.
Maayo ka na. 500, 500. Magsabi, 500. Sa mo.